May tuna ba kayo? Gawin natin ganito. Tuna stick itong lulutuin ko. Tapos barbecue yung flavor nito. Strain muna natin yung tuna dahil hihiwalay natin yung liquid dito. Masosobrahan sa pagkabasa kasi yung mixture natin kaya hindi ko sinama ito. Tapos, durugin lang natin. Next, hiwain ko na din yung isang pirasong carrot sa maliliit na piraso. Siyempre, samahan din natin ng dalawang pirasong patatas bilang binder at pamparami. Hiwain lang natin bago ilaga ito. Ibababad ko muna sa tubig para hindi magkulay brown yung patatas ko. So, ilaga na natin to. O, di ba? Ang ganda ng lutuan ko. Kung gusto nyo din bumili, pumunta lang kayo sa TikTok ko at i-click nyo yung kauna-unahang video. Non-stick pan na, tapos pang-induction cooker pa. Then, durugin lang natin yung patatas. Bale, dalawang piraso ang nilaga ko dito. Tapos, ilagay na din natin yung tuna. Sunod naman yung carrots. 4 na pirasong bawang, isang kutsaritang paminta, isang kutsaritang asin, at 4 na kutsarang harina. So, haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Next, gagamit ako ng molo wrapper. Tapos, babalutin ko lang yung mixture ko. Guys, mas makakamura kayo kung lumpia wrapper ang gagamitin nyo. May sobra kasi akong molo wrapper dito, kaya heto ang ginamit ko. Tapos, pahiran natin ng tubig yung dulo para mag-lock ito. And then, magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin yung tuna stick into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Then, barbecue powder naman ang gagamitin ko. Pwede itong pang negosyo o pang ulam kung gusto nyo. Kasi may tuna naman yung loob nito. Kayong bahala kung anong lalagyan ng gagamitin nyo dito. Ako kasi yung lalagyan ng fries ang ginamit ko. Grabe, ang ganda ng itsura. Hindi mo akalain na tuna lang pala.
O diba? Yung tuna naging ganito ang itsura. Kaya naman, tikman na natin to.
Marami ang magagawa mo dito. Ikaw na ang magsasawa sa pagbabalot nito.
Grabe, napakalutong talaga. Kaya naman, try nyo na din itong ipang negosyo.